Ibinahagi ni Pastora Cherry Mayo ang kwento kung paano siya naging isang pastora sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Kwento ni Pastora, kabataan pa lang ay natanggap na niya ang calling ng Panginoon noong nag-aaral pa siya sa Maynila. Kaya naman habang nag-aaral ay lumago ang kanyang pananampalataya hanggang sa siya'y nakapagtapos at nagkaroon ng trabaho. Ayon kay Pastora, noong unang araw niya sa trabaho ay narinig umano niya ang Holy Spirit na binanggit sa kanya na hindi siya magtatagal sa pinasok niyang trabaho.
So, yun, natapos, lumipas ang panahon, nakapag-asawa ko, at nagkaroon nga akong dalawang anak. Tapos, ah, nililigawan na ako ng Holy Spirit, sabi niya, ah, ano, pastora na nga yung calling niya. Nagre-resist ako nung una kasi sabi ko, Lord, kasi alam ko may mga kapatid, may mga ibang grupo na hindi pwedeng babae tatayo sa pulpito.
Sa kabila ng pagtawag sa kanya ng Panginoon ay kanya itong tinanggihan dahil alam niyang may ibang grupo na hindi tumatanggap na babae ang tatayo sa pulpito upang mangaral. Anya, sa mga sumunod na araw, patuloy na ipinaalala sa kanya ng Diyos na kahit babae ay may kakayahang tumayo sa pulpito at manguna sa preaching. Ngunit siya'y naging ganap pa rin na pastora noong naging pastor ang kanyang asawa at noong ito'y pumanaw ay ipinagpatuloy na niya ang kanilang ministry.
Parang lagi na ako nagtatanong kay Lord, Lord, ano ba ako pagtanda ko, gano'n.
Mm.
Tapos alam mo, nakit-, one time nakaharap ako sa computer monitor. Tinanong ko ulit si Lord, sabi niya, nakita ko dun yung verse ng Luke two.
Mm.
Sabi doon, Anna is a, is a widow, prayer and fasting in the temple.
Mm.
Sabi ko, ay, mawi-widow pala ako. Yun yung natanggap ko dun sa verse na yun, twenty nineteen, early twenty nineteen.
Mm, twenty nineteen. Mm.
Ayun, lumakad ang panahon, October si Pastor ko, umuwi sa Panginoon.
Mm. Mm.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.